Nakakatuwa talaga itong si Tambaloslos. Ano ho? Sabi ng mga netizens, ito daw ay kaplastikan. Nga naman. Tapos, tuloy-tuloy ang kanilang pagnanakaw sa bayan. Sabi nung isa, narimit na ba ang, ng DepEd ang mga contribution ng mga manggagawang guro para sa kanilang G S I S, Pag-ibig? Ito ay mandato niya. Ito kasi ay panalangin nitong si Sara Duterte. Madalas gawin yan. Madalas siyang mag-alay ng panalangin sa mga kababayan natin na nasalanta halimbawa ng sakuna. Sa mga kababayan natin na naghihirap, panalangin madalas ang kanyang isinasamo, yan kuno. Dahil nga ito ay tungkol sa mga manggagawa, dahil kahapon ay Labor Day, meron daw siyang panalangin. <laughs> As if naman talaga ano ho, marunong manalangin itong isang ito. Budol na naman daw ito, sabi na itong si Inday Lustay. Press release naman tungkol sa China, iwas na iwas na iwas magsalita ito at magagalit ang amo. Ang ibig sabihin, hinihinga ng press release or ng statement tungkol sa uh, sigalot nga ng, ng Pilipinas at ng China, itong si Sara Duterte, pero wala. Ngayon, dahil Labor Day, nagpupugay daw siya sa mga manggagawa. Yan, nga naman. Kailangan mong magpabango. Okay, gano'n naman ang mga politiko. Ano ho, pag may, pag may celebration sa isang lugar, na andyan at nakabalandra ang kanilang pangalan sa mga banners, sa mga tarpaulin at binabati or bumabati ng kung ano-ano. Yan po. Pero ang nakakatawa dito, hindi daw kasi bagay dito kay Sara Duterte yung kanyang mga statement na ganito, na kuno ay nananalangin. Tignan natin. Sa bawat O F W, medical and security frontliner, community workers, mga guro, at sa lahat ng nagtatrabaho sa ating pampubliko at pribadong sektor ng lipunan, sabi niya. Ano daw? Ang inyo daw na contribution ay aming kinikilala at pinahahalagahan. Kayo ang itinuturing na tunay na bayani sa makabagong panahon. Naway ipagpatuloy natin ang pagtahak sa isang maunlad na kinabukasan. Sa ganang akin po, wala namang masamang mag-alay talaga ng panalangin. Totoo yon. Pero sana bago mo gawin ito ay nakikita sa iyong kilos at gawi yung sinasabi mo, yung panalangin mo na yan. Dahil minsan nga iisipan mo, di bali nang hindi ka magbigay ng statement na ikaw ay nananalangin tungkol sa ganito, sa mga kababayan natin. Ang importante ay kumikilos ka. Naandyan ka at nakikita nila sa iyong mga gawi, sa iyong mga gawa, yung totoong malasakit at pagmamahal mo sa grupong ito, particular nga dito sa mga manggagawang ito. Ito ay kaplastikan. Ilang beses na po tayo nakarinig ng mga panalangin kay Sara Duterte. Ano ho?
Maraming beses na po. Sana, sana sa mga kababayan natin, tignan natin maigi kung bagay ba sa isang politiko, sa isang leader yung mga ganitong statement. Dahil kung titignan niyo po, napakataliwas sa nakikita natin kung anong klaseng pag-uugali meron ang mga katulad ni Sara Duterte na puro lang pansariling interes ang iniisip, gusto lang ng kapangyarihan, gustong manatili ang pamilya nila sa kapangyarihan. Ganyan po, nagpapabango. Yun lang, medyo mahirap yan kasi kung talagang lugmok na at uh, marami ng baho na nailabas tungkol sa pamilya mo, ay sigurado mahihirapan ka ng ibangon. So ang maganda dyan, tumigil na kayo sa politika. Anang sa gayon, mapabuti naman ang ating bansa. Ano ha? Good luck!